Para po. Po yung lugar dito sa amin, sa Bagong Silang. So, ayan. Ah, papunta na po ako ng palengke. Ayan po yung simbahan namin. Ah, ng Bagong Silang. So, ayan po, ah, may time kasi akong mag video video. Ayan po yung lugar dito sa amin sa Bagong Silang, Caloocan City. So, ayan. So, ayan, lalakad-lakad tayo. Lakad-lakad tayo, guys. Ang simbahan ng Bagong Silang, guys. So, doon tayo mamimili, guys. Ito ang palengke ng Bagong Silang. So, wala pang labasan ng mga estudyante. Kaya go, go, go na tayo. Tayo ng luya, guys. Ito, nandito na ako sa palengke. Ayan. Pili tayo nito. Ilang one fourth. Pili tayo ng kangkong, guys. Ayan, dalawa kinse lang siya. Pero ang lalaki.
Oh, barangay!
Ano, patulog ah. <laughs> Lang, meron po?
Ah, sais lang po isa.
O, dalawa po.
five hundred yan, te, ah.
Sukal.
Ano? Ano to? two sixty-five at saka one twenty, three sixty-five at saka one twenty.
Ayan. Guys, ang bibili natin miswa, dalawa.
Ilan ba to? Ano ba yan?
Yun ang panahog sa ating
Yes. two thirty-five.
guys.
Ano yan, te?
Wait lang.
Okay na to.
Ayan. Ah, pauwi na tayo guys. Doon tayo sasakay sa kung saan tayo sa nagano. At maya-maya po ay labasan na naman estudyante. Ayan, lalakad na tayo dun. At mamaya na natin pagpapatuloy ang ating video guys. Sasakay na tayo, maghanap tayo ng sasakyan. Ayan. Guys, pauwi na ako, papuntang Casa Milan. Ayan. Pero nandito pa lang po ako sa Bagong Silang. Ah, binabaybay ko pa lang po ang matinding traffic. So, ayan. Paliko pa lang tayo sa Health Watch. So, ayan guys. At maya-maya pa siguro tayo makakarating ng Casa Milan.